Honda Click 125 pang mahirap daw? Aba, teka. Ganito kasi yan. Kung saan kasing aspeto natin titignan, kung alimbawa, after sales niya, yung mga parts niya, napakadali makahanap. Kung setup naman ang pag-uusapan, napakadali na mag-setup kahit saan makakabili ka, kahit online. Like protection sa kanyang shock, protection sa kanyang signal light, mudguard man yan, o yung rubber matting niya, o kaya yung screen protector ng kanyang dashboard, napakadali. Kaya siguro nabanggit ng iba na ang Honda Click 125 ay motor ng mahihirap. Kasi pag may nakita tayong bago, bili dito, bili doon, setup dito, setup doon. Napakahirap pigilan pagka naumpisan na. Kaya tamang-tama lang ang sabi ng iba na ang Honda Click 125 ay motor ng mahihirap. Mahirap pigilin sa pagsasetup ng motor. Di ba? Sakay ba kayo mga kadudut? Okay, isa na po ako dyan.